Ang tambayan, ginawang tambayan dito sa ating store. Ayan. Yung mga bote ha, huwag niyo ikakalat dyan ha.
Maraming mabili dito. Halika yan dito, maraming mabili.
Hello guys, uh, panibagong vlog tayo ulit dahil uh, malapit na naman magsa-summer ay napakarami pa rin nagtatanong tungkol dito sa ating Fujidenzo dito sa ating comment section guys. Uh, so eto, ibabahagi natin ang uh, review natin dito kasi malapit na magto two years guys. Ay talagang uh, wala akong masabing uh, na hindi maganda dito sa ating uh, chiller kasi ito na ay mag two years na guys, ay talagang napakaganda po ang kanyang performance guys. So eto, Uh, nabili ko ito kasi nung uh, nagbukas na ako ng tindahan ko ay isinabay ko na rin magbili uh, ng isang unit at talaga ito ay talagang isang taon pa lang ay nabawing bawing-bawi ko na yung aking uh, uh, pinambili dito. Bali twenty-four K ang uh, bili ko dito guys noon sa Abenson dahil nag-sale po doon. Ay talagang napakarami po ang kanyang uh, mailalagay dito sa loob. Marami nagtatanong guys kung uh, asan daw yung kanyang switch dito, yung para ma-off yung uh, compressor niya. Ang off nito guys ay ise-setting mo lang sa zero yung kanyang uh, ano doon sa loob, i-zero mo lang yun, mamamatay na siya guys. Hindi po dito sa taas yung kanyang switch. So ayun, uh, sisilipin natin sa loob nitong ating chiller guys at magre-refill tayo. Ganito ako maglalagay ng ating uh, palamigin dito sa ating chiller guys. Uh, magpapansin niyo yung ating setting. Ito yung tinatawag na settings ko ay nasa number two. Kapag summer na summer ay ilalagay ko lang sa number three guys. So ayan, ang uh, dito sa taas ay yung mga ganito. Dito sa first uh, layer ay yung mga cloud nine, mga Chucky. Ayan yung mga nilalagay ko dyan, yung mga maliliit na swakto. Ayan po ang ating nilalagay dito, ang ating snappy. At saka second layer naman ay yung mga uh, energy drink. Dito tayo maglalagay ng mga energy drink. Uh, may nagtatanong dito sa akin guys kung okay lang ba na mag-ice, uh, mag, makakapag-ice dito sa side niya. Ay talagang normal lang po yan guys. So ayan, ganyan po yung ating chiller. At saka dito po guys ay meron tayong nilagay na uh, karton para makatayo po yung mga ibang debot, yung mga ganito. Kasi yung ano, ano niya ay hindi siya flat. So mapapansin nyo may karton siya akong nilagay dito. Wag lang nating uh, lagyan lahat ng karton dito guys para hindi para makapag-circulate yung hangin at saka talagang Uh, tuloy-tuloy yung kanyang lamig para hindi maharangan. Ay kalahati lang po yung ating ilalagay. So dito naman guys ang ating inumin, yung mga Red Horse at saka San Mig Light ay dito na lang po natin ilalagay. At ang ating mga malalaki para hindi po mahirap kuhanin ay dito po sa baba yung ating mga litro guys. So May nagtatanong pa doon sa ating comment section kung okay lang ba na nagmo-moist yung ating uh, salamin dito. Talaga nagmo-moist po yan talaga guys. Uh, ganyan po talaga, normal po yan. So ito, uh, magre-refill tayo ng ating mga mineral water at uh, marami pa nating kulang. So far so good guys, uh, two years na to, wala pa na ako na-encounter na problema dahil uh, napakaganda po ang kanyang performance ng ating Fujidenzo. Ito po yung ating switch ng ating ilaw. Kapag inop mo yan ay mamamatay po siya. Hindi po mamamatay yung pan. Tuloy-tuloy po pa rin yung pan. So ayan guys, kapag hindi po umikot yung pan, tapos umaandar yung compressor, ayun po ay meron nag-stack up na po yung kanyang pan. So lalamig siya pero matagal. Ah, kalasin nyo lang yung pan tapos paikotin nyo lang kasi nag-stack up yon. So ayun yung kanyang technique dito guys. Para doon sa nagtatanong guys na kung nasaan yung uh, kanyang drainage ay nandito po sa baba. Uh, nas, nakatapat lang po dito sa naka-note dito ay may arrow po siya dito na indication na nasa baba yung kanyang uh, uh, disposal drainage. So ito guys, hilain mo lang to, kapain mo lang to guys. Uh, so ito, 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 ayun no. Kakapain mo lang yan, makikita mo yan na kung uh, mapupuno na siya ay itatapon mo na lang. So yan guys, mayroon siyang bracket dito sa loob. Uh, itatama mo lang yung kanyang uh, gilid para may ano siya, may pasok mo siya. So ayan, uh, may ano na lang siya dyan, talagang nandiyan dyan na lang siya. At tuloy-tuloy na yung pumapatak yung kanyang tubig dyan sa loob para ma masala niya yung kanyang tubig guys. So ayan ang ating uh, latest update dito sa ating uh, Fujidenzo chiller. Uh, talagang ito ay nakadesign sa pang business guys at talagang ay napakaganda po dito, napakabilis po lumamig yung ating uh, produkto dito. Mas mataas po sa akin to uh, dahil ito ay fourteen cubic, so napakataas to guys. Talagang ito ay uh, pang heavy duty na ang kinuha ko dito sa ating Fujidenzo. Ay talagang napakaganda po guys. Dahil lumalakas na naman po guys ang ating uh, soft drinks, lalo-lalo lang ating litro ay talagang uh, eto na naman ay uh, anuin natin, uh, maglalagay tayo sa ating chiller guys at huwag po tayo magpapakawalan ng ating soft drinks sa loob ng ating chiller. Magre-refill po tayo ng ating soft drinks para tuloy-tuloy ang uh, kanilang uh, uh, pag-inom ng soft drinks na malamig na malamig. So ito guys, bago natin uh, ilagay sa chiller ay napunasan ko na to, kaya idediretso na lang natin dito sa ating uh, chiller para tuloy-tuloy ang kanyang paglamig, para mamaya mamayang hapon ay talagang Ano yun natin to? Mabenta mabenta tong soft drinks kasi may maglalaro ng basketball mamaya ulit dyan. Mga mga magpa-practice yung mga kabataan, talagang soft drinks ang kanilang uunahin na bibilhin. So ayun guys, ang ating sikreto sa soft drinks ay kailangan malamig na malamig po yan para bago natin na uh, ibigay sa customer para ito ay masarap inumin guys. So ayun, ang techniques natin dyan ay mayroon dapat tayong chiller na pampalamig sa mga soft drinks natin. So ayun guys, uh, may nagtatanong din kung malakas ba ito sa kuryente. Ay ang masasabi ko guys, uh, magmula dun sa nabili ko to, ang naidadagdag ko dun sa kuryente ko ay five hundred to six hundred lang yung naidagdag dun sa aking bill sa kuryente noong uh, nabili ko ito. So alam ko na ayun na yung ating uh, naidagdag na five hundred o six hundred ay ayun na po yung kanyang nakonsumo sa loob ng isang buwan guys. So ayun mga team kasari, pinag-isipan ko pa kung uh, bibili pa ako ng isa nito, yung medyo mas maliit lang ng konti para ilalagay ko dito sa side kasi nagkukulang talaga ako ng uh, minsan ng soft drinks kapag uh, yung ating activities dito sa court ay sabay-sabay ay nagkukulang po yung ating uh, palamig na soft drinks dito. Kahit may backup po tayo doon sa loob ay nagkukulang po yan guys. So ayun, dahil magsa-summer na naman ngayon, alam ko ay lalakas na naman ang soft drinks at saka kailangan mayroon po tayong stock na soft drinks ulit. Ay alam ko magkakaubusan na naman yan dahil uh, magsa-summer ay napakalakas po ang soft drinks yan guys. Ay malaki po yung ating kitaan dyan sa soft drinks dahil napaka-fast moving po yan guys. So ayan, ang technique natin dito sa ating soft drinks ay kailangan malamig na malamig yan guys. So ayan, ang latest update lang natin dito sa ating Fujidenzo guys ay napakaganda po ang, ang kanyang performance, ay talagang may re-recommend ko po ito sa inyo. So ayun, hanggang dito na lang po guys ang ating uh, vlog ngayon. Sana dun sa mga gustong magtayo ng sari-sari store, samahan nyo na rin guys ang Fujidenzo. Yeah.
Pepsi ka na yun.
Hmm? Pero ka talo ka pa.
Ay, siya kailan? Ay, siya kailan.
No talo ka tanta. No ta istro na kan kuan eh ti dose ah.
Awan istro na diyaw.
Awan kun ito.
Ito eh. Gore, ito na.
Saan aan kurang na ko ah.
Awan.
So itong kayo na.
Ito, dito.
Iti.
Ito lang ni.
Saan ka kurang na ko eh tako. Di kayo table.
Alo, alo.
May merienda sila guys. <laughs> Mga kabataan nga naman. Oo. Ang tambayan, ginawang tambayan dito sa ating store. Yan. Yung mga bote ha, huwag niyo ikakalat dyan ha.
Halika yan dito. Maraming mabili.